Santillas. Yan, mga katabang, medyo malayo ang pupunta namin. Gas muna. Baka maubusan ng gasolina.
Naka na video. Adi ako pa video.
Yan po ang anak ni, na nag-iisang anak ni Lola Margarita, si Kuya Ingo.
Istan!
Wala na kami.
Oh, sige na po. Ito, mga katabang, may kasama pang dalawang kalapati. Galing po to kay Don Roman, bibigay sa apo ni Lola Margarita. Ng araw, mga katabang, update lang ulit natin ang bahay ni Lola Margarita. Ito po yung dati niyang bahay, yung luma. Ito po yun. So ngayon, mga katabang, ito yung bago niyang bahay ni Lola Margarita. Yero na po. So lumawak yung bahay ni Lola. So ano na po si Lola ngayon, komportable na sa pagtulog, di na naulanan, di na nainitan. Okay na okay na po. Yan.
Ayan, ayos. <laughs> Sige.
Oh, ngayon, la, kumusta na po yung pagtulog natin?
Gawa, maayos na.
Maayos na, di ka na naulanan, nainitan.
Hindi na naulanan, nainitan. Kaya pa, maraming salamat sa inyo, mga katulong ni Ma'am Casey Pailo. Maraming maraming salamat sa inyo, sa pamilya mo.
So ngayon mga katabang, ito po yung drum.
Ayan,
Pakita natin.
Opo.
Ito po yung drum para po sa CR. Yan. At ito pa po. Maliit na container para kay Lola. At may thermos. Thermos po para kay Lola. At syempre, meron pong mug para sa pamilya ni Lola. Sa tatlo niyang apo, sa dalawang mag-asawa, at saka syempre, kay Lola na rin po. Nandito po yung mug.
Hindi. Tabi.
Yan, ito po. Ito po kay Lola. Pang tubig at saka ito pang kape sa mainit. At nandito po yung porselana na bowl. Ito po. Nakapakpa.
<laughs>
Yan.
Yan, sige,
Pasalamat po kami sa aming napaka-generous na sponsor na talaga pong full package para kay Lola Margarita, para po maginhawa daw po si Lola. So tutulong ka rin daw lang naman daw po. So kailangan kompleto. Nandyan lahat, bahay, may CR, may palikuran. So ito po yung ano ni Lola ngayon, gumanda na po. Ito po yung loob, may kurtina na po si Lola.
Hindi nagay ni Ingo.
Linagay ni Ingo.
<laughs> Si Ingo ang parang tutulog. Saya-saya dito.
So ngayon, sa ano, ikaw pala nag ano sa likod, naglinis ng mga yung damo, tinanggal mo sa palibot.
Oo. Yan, dahil si Ingo di man ako ayaw.
Oo.
Ingo may trabaho lagi. Ayan.
Ngayon, Paul, di ka na magpupupo sa ano, sa madamo. Meron ka ng bagong ano,
Oh, salamat.
bowl. Papagawa ka ng ano, ng sariling CR para komportable ka.
Yan.
Kasi baka mamaya, sabi mo nga, baka may sawa, ano yung puwet mo.
Yan nga eh, sa damo.
Yung bowl mo, gusto mong hawakan.
Alin?
Yan, oh, ito yung bowl. Oh, bagong-bago yan.
Yan.
Nakabalot pa.
Bago.
Oh.
Bagong bago yan. Maraming salamat. Diyos ko. Biglang yaman.
<laughs> Sabi ng kapitbahay dito, eh, naku, si tita, oh, biglang yaman, bahay, ayos ka cute.
Oh.
Sabi kay Ma'am Casey Pailo.
Oh, dahil yan sa tulong ni Ma'am Casey, no?
Sa tulong ni Ma'am Casey Pailo, maraming salamat sa inyong pamilya, Ma'am Casey Pailo. Lagi kitang pigdadasal kung nagdadasal ako gabi bago matulog, bago magising.
Yan.
Sinasabay ko kayo itong mga kasama mo diyan sa bahay. Mababait sila.
Maraming maraming salamat, Lola, sa pagsama sa amin sa panalangin mo.
Pigsasama ko kayo lagi kung nagdadasal akong gabi, bago matulog, bago magising, nagdadasal ako.
Ayos.
Yan ang kwan sa akin ng magulang ko doon sa Camalig.
Ay, taga-Kamalig po kayo?
Opo, taga Camalig.
Paano po kayo napunta dito sa ano, sa Albay?
<laughs> Eh, paano may pinsan ako dito sa kwan.
Dito sa Libon pala. Sa Libon.
Opo. Eh, pinagsama ko sa bahay nila.
Dito mo na
Tapos nakita ko ng ama ko. Kaya ako, <laughs> sa litrato lang.
na-inlove ka. <laughs>
Nagawa sa album, dala-dala.
Tapos tapos linigawan ka nung tatay ni Kuya Ingo.
Oh, no, tatay ni Ingo.
Opo, linigawan ka.
Oh.
O tapos di ka na binalik sa ano, sa Daraga.
Yeah. Kaya nagbalik ko na. Nagdoon kami dito. Taga Camalig ako.
Taga-Kamalig ka pala.
Opo.
So ngayon, ang pagmamahalan nyo, si Ingo ng bunga.
No. <laughs> Ano si Ingo? Eh, mabait, mabait si Ingo.
Ah, opo, mabait po. Sobra po, mabait ang anak niyo po.
Nagmana sa akin.
Opo.
Mabait. Maganda man yun. Ah, pangit, pangit kami.
Opo. Hindi po, maganda ka po. Si Ingo, pogi din. Pati yung mga po mo, mga pogi rin.
Ayun.
Oh, namana kay Lola.
<laughs> Salamat.
Ngayon, la, pag natutulog ka, okay na po.
Opo.
Di ka nakakabakaba kung maulan ka o maano ka pa, maano ng ulan.
Hindi na ako umuulan. Akala ko, gigising ako. Ay, hindi pala ako, hindi naman doon sa <laughs> luma.
Sa kabila. Naninibago ka, no?
Oo, oh, naninibago. Sabi ko kaya, maraming salamat, Ma'am Pedro. Di na ako nauulanan dito.
Oh.
Kuha na ako. Okay na ako dito.
Sarap na ng buhay ni Lola. Tranquilo na.
Biglang yaman.
Biglang yaman pala.
<laughs>
<laughs>
Dahil kay Ma'am Casey Pailo.
Kay si Paino,
Opo, dahil sa inyo man ang mga yan.
oh, vlogger. Oh.
Kaya lagi ko kayo sinasabi.
Kami po yung instrumento para makarating dito sa inyo.
O, kaya nga, yan, yan.
Yung mga nagbibigay ng tulong, kami pong magbibigay sa inyo.
Kaya nga, dadasal ko kayo.
Kami ang, opo, kami po ang tulay.
Opo.
Tulong ng mga sponsor natin, kami ang nag-aabot sa inyo.
Nang
So pakita lang po natin mga katabang yung kabuuan ng bahay ni Lola Margarita.
Magayon na.
Sa maliwalas na po yan. Di na si Lola naulanan.
Kaya lagi ako naglilinis para libot para mas maganda.
Yan. Yero. Ito yung sa glass.
Okay na kayo?
Pupunta pa kami kay ate. Opo, salamat po.
Inyo.
Okay, salamat po.
Kasama ko.
Okay. Okay, thank you lang. At ito lang, kulay pink, pang babae.
Alin?
Maugong to la.
Alin?
Itong thermos po.
Tignan. <laughs> Pangbaba.
Pang babaeng kulay po yan.
Ay, maraming salamat.
So, kabit ko na yung hawakan.
Kakabit mo saan?
Dito po yung hawakan. Ikakabit na po natin.
Ay, sige. Hindi ako marunong.
Ito po.
Oh, sige. Ilagay mo muna dito.
Kompleto na. Ano ni Lola?
Sige. Oh, video na. Video, timbal video.
Ayan, okay na.
Okay.
Buti na yung gamit na nagkasya sa'yo.
Ay, oo, oh, pinagkuhan ko. Yung iba, malalaki.
Yung iba malaki. Di sa, doon po sa asawa ni, ano, ni Kuya Ingo.
Oh, ito, oh, na. Oh, kaya nga, ibibigay ko.
Opo.
Sa pamimigay ito, malaki sige kuhan sa akin.
Opo.
Yung anak ko, manugang ko.
O, paano la? Uwi na po kami.
Ah, uwi na kayo?
Opo, punta ka pa kay, ano, kay
Ay, mama.
Ate Lourdes.
Oh, sige. Maraming salamat sa inyo. Lukbayan din.
Okay tayo la, okay. Dito ganyan, ganyan ang kamay.
Sige.
Okay. Yan, o, sa camera. Okay. Yan. Thank you la.
Sige.
Kababaw kaya, abot sa nadi oh.
O nga, lampaw na sa imo. Ini.
Ah, palabaw na ni sakon.
Ang kararom.
Pantay sa nagod dyan sa akon.
Pero yung tubig po niya, naglalunod no.
Hmm.
Muli namin binalikan si Lola Margarita para ihatid ang dalawang semento at ang isa pang drum para po sa pagpapagawa ng CR ni Lola Margarita. Nakapaghukay na rin po ang kanyang anak na si Kuya Ingo. Inabutan namin si Lola na nagtutupi ng kanyang mga damit.
Tara na, good morning.
Ah, Lola.
Good morning.
Ano, nag-ayos ng damit. Merry Christmas.
Happy New Year. <laughs>
Ganda na ng bahay mo na kayo.
Kaya sabi ko sa iyo, kahit wala kayong dala, saan kung mayroon dala, pupunta lagi kayo dito.
Opo.
Lagi daw kayo pigdadasal si Mami Pailo, pigsasabay ko, pati kayo.
Opo, salamat po. Ayos na ang ano mo ha. Oh, mataas na yung ano mo.
Opo, nakawalis pa lang dala ko sa labas.
Kakawalis mo lang. Ayos ah.
Nakatapos pa lang doon sa kusina, dito.
Dala kami ng ano, ng semento.
Nang ano? Si Jesus ko ang
Tapos isa pang malaking drum.
Inako mang Diyos.
Tapos yung sa labor na 500, binigay namin kay Ingo.
Bindang ilagay mo kay Ingo.
Opo, yung 500 para pangbayad dun sa labor. Gagawa ng CR.
Opo, salamat sa Lagi ko kayong pigdadasal.
Opo, na, opo. Ay, salamat na.
Sabi ko, yung mga kasama, sabi ko, Ma'am Kailo, Kisi Pailo, lagi ko kong sinasabay pagdasal sa kinagdadasal ako.
Ipagdasal mo sa
Mababait yun.
Opo, salamat po.
Nagpupunta rito.
Isama niyo rin po sa panalangin mo na sana mag-viral ng video namin.
Opo. Pinasalamat ko kayo. Pinagsasabay ko kayo sa pagdasal gabi.
Para magpaano tayo dito sa barangay niyo dito. Magpa mga bata, bigyan tayo ng mga regalo.
Ay, salamat.
Pag tayo kumikita na.
Opo. Pigdadasal ko kayo lagi.
So, ito mga katabang, si Lola Margarita po, muli namin binalikan at dinala po namin ang another drum na malaki po para po sa CR.
Andyan.
So, bali dalawang drum na po yun. Tapos po mga gamit, mug, thermos, at saka
Mga tagayan sa kape.
Ito po,
Opo. Alin?
Container na maliit.
Yan. Mayroon yan tubig.
May bowl para po sa pagpapagawa ng CR ni Lola Margarita po. Sa tulong po yan ng ating napaka-generous na sponsor na si Madam Casey.
Kaya pigdadasal ko lagi, Lagi ko sinasabay pagdadasal ko bago matulog at saka pagising ko.
Opo. <clears throat> Okay.
Oh, kayo, sinasama ko kayo.
Maraming, maraming salamat po, Lola.
Wala man mangyari sa sabi ko sa mga kasama mo, Ma'am Casey Pailo, walang mangyari sa nagpupunta rito.
Opo.
Ah, lagi ko kayang piga.
Opo.
Awan sabi ko ba sa iyo, kung wala, mayroon sa dala, sa wala, magpunta kayo rito.
Opo. Opo. Opo.
Na, nakikukuha ko kayo.
Namimiss mo rin pala kami.
Opo. O kagabi, sinabay ko yung mga kasama mo, Casey, Ma'am Casey, Nakimiss ko man kayo.
Opo.
Na mababait, sabi ko, mababait yun.
Opo.
Pupunta rito. Kaya ang sabi ko, salamat sa Diyos nagpunta kayo rito.
Opo. So, once again po, shoutout ko po ang aking Team Bicol, ang aming admin na si Sir Efren at ang advisor po si Sir Efren at ang admin po si Ma'am Lourdes Capsa at sa buo lahat po ng bumubuo ng Team Bicol dito po sa Bicol. At ang aking pong Team Puso International, ang aming founder na si Oldies TV, si Fabs Jen Vlog, Grace Len TV, Erlyn Curse, Grace Len TV, Flor, si Flor Vlog, at si Boss Dan TV, Brusco Guys Fishing, at si At si Ann TV po. So marami marami pang iba. So di ko po maisa-isa yung mga kaibigan natin. At saka po pala si Nanay Ramat Channel, Trey Vlogs Unlimited, Princess Freya, Wanderlust, Adele Sweden, Cap Trex, at ang ating pong kaibigan na taga Bicol rin po, na taga Bulusan, si Rakiterang Inday Vlogs. So, maraming maraming salamat po sa mga patuloy pong sumusuporta kay Katabang Dave, sa mga kaibigan natin dyan.
Salamat. Salamat sa Diyos.
Sa panig man ng mundo po inabot ng aking video. Maraming maraming salamat at Merry Christmas po in advance.
Happy New Year! Happy New Year!
Oh, Happy New Year daw po sabi ni Lola.
<laughs> Merry Christmas sa inyo.
Pakita po natin yung lalagyan ng CR ni Lola.
Ay, salamat.
Nakita ko po doon may ano tawag ito, balon.
Ay, salamat sa Diyos. Ang pinagpunta rito, siyempre, tatawagan ako.
Ah, lalim. Yan po mga katabang, oh. Ang lalim ng balon. Walang tubig. So dito po ilalagay ang ano, ang CR ni Lola Margarita. Kalapit lang po sa bahay niya.
Ayun naman ako.